Ito guys, ang hirap pag-isip ng ano, ng uulamin. Ayan. Ayan, bali ito yung mga paninda kong konting gulay. Ayan, konti na lang siya. Hapon na. Bali, ang iluluto ko ngayon guys, ano, itong tumutubong ano na lang, oh. Ito. Ayan, tumutubo na sila. Ayan. <laughs> Dahil naulanan-ulanan to. Na ito, oh, ayan. Ito ang ulamin namin guys. Ayan, tapos kamatis. Lagyan ko siya ng kamatis. Saka itlog. Ayan. Ayan siya, oh. Tatlo. Tapos kamatis, yung ano, maghanap tayo ng ano, yung medyo may ano, may damage damage. Kasi malulugi din tayo guys pag ano, pag kunin natin yung ano din. Ayan, ito yung may mga ganyan. Ayan, kukunin ko yan. Bali yan ang ulamin namin guys. Saka ano, haluan ko siya ng itlog. Ayan. Ang hirap pag ano ng ano, ng araw-araw na ano, ulam. Ayan. Siyempre, araw-araw tayong kumakain. Alangan lagi na lang ano, masarap. Alangan lagi na lang, ano ba yung ano, ang ingay na dumaan. Lagi na lang karne. Hindi makabili-bili ng karne. Kasi nga guys, mahal ang karne. Bihira lang makatikim. Yung manok, yun, okay, okay. Pero yung baboy, karneng baboy, ang ano, bihira kami makatikim. Yung ano lang, yung manok lang. Ayan, yung mga hinog masyado, ayan. Bali, lulutuin ko to. Saka ito. Ayan. Ayan. Maingay lang dito sa ano, kasi kalsada. Ayan, kalsada yan, oh. Ayan siya, oh. Ayan. Bali yan ang uulamin namin ngayong gabi. Ayan siya. Ayan. Ayan, okay na yan. Tapos lagyan ko ng ano, itlog. Maya-maya yan. Tatlong ano, tatlong sibuyas na puti na tumutubo na. Kasi masarap din tong ano, ito, oh, tong dahon. Ayan. Pag may ano, may lupa lang kami dito guys, itatanim ko to eh. Kaso wala kaming lupa. Nakikiano lang din kami. Nakikirent lang kami. Ayan. Pati itong ano ko, tumutubo na rin. Kung may lupa lang kami dito guys, inano ko na to, itong luya, oh.
Ayan oh. Tumutubo na rin sila. Kasi ano, nauulan-ulan guys. Kaya ganun. Ayan. Ayan yung ano, tindera doon sa loob. Busy-busy. Ayan. Ayan siya oh. Ayan na guys. Lulutuin natin to. Lagyan natin na ng ano, itlog. Ayan na.